Hindi titigil ang grupong MANIBELA sa pamamasada kahit umabot na sa deadline ng franchise consolidation sa December thirty-one. Ayon kay MANIBELA Chairman Mar Valbuena, lakas na lamang ng loob pero natatakot pa rin sila dahil ikokonsidera na silang kolorum o iligal na bumibiyahe sa lansangan. Nanawagan si Valbuena sa pamahalaan na palawigin pa ang bisa ng kanilang mga prangkisa para makabiyahe. Umapila naman si Pistod National President Modi Floranda na suportahan ang mga lokal na manufacturer ng jeep na anyay mas mura at mas matibay kaysa sa mga iniaalok na gawa sa ibang bansa. Samantala, inihanda na ng pamahalaan ang pagbibigay ng special permit at uh, pagde-deploy ng mga libreng sakay sa susunod na taon sakaling magkaroon ng transport crisis dahil sa mga tradisyonal na jeep na mabibigong mag-consolidate ng prangkisa. Ayon kay Transportation Undersecretary Timothy o Timothy Batan, kahit papaano ay may isang consolidated operator na sa lahat ng pangunahing kalsada sa Metro Manila. Para naman sa mga ruta na walang consolidated operator, magpapalabas sila ng special permit upang makapamasada ang ibang mga operator.